Hello guys! Welcome back again to my YouTube channel, Jesirre Mix Vlog. So guys, samahan niyo ako. Maghahanda tayo ng mga prutas na ito dahil sa mayroong party. So guys, ipapakita ko sa inyo dito kung paano sila kumain ng maraming tira. So, samahan niyo ako hanggang sa matapos ang aking video. And then, yan na nga, nire-ready ko na ang mga ilalagay mamaya sa misa. So, ayan. At ayan, ire-ready ko na yung mga para sa kanilang tsaa at saka kape, yung tawag nila na gawa. So, makikita nyo dito ang kanilang kinainan na maraming tira. So, ayan, para yan sa kanilang kape o tawag nila dito na gawa. So, ganito pag may mga party-party. Marami silang ginagawang mga matamis para sa kanilang pag-inom ng kape. Ayan, naghihintay lang tayo ng konti dahil gabi na yan. So, ang dinner nila is nakaset ng 9 o'clock. Nakatapos tayo dyan, madaling araw na kasi ligpit ako ng dalawang kinainan. Kinainan ng mga babae yan, ang kanilang tira. So, itatapon lang yan guys. Tingnan nyo. Sino ang kakain? Wala naman akong kasama. So, ayan. At ito naman ang mga sa lalaki. Yan. Yung kung nakita nyo yan yung laruan ko, ang taba, yan ay nasa, ano yan, baywang yan na taba ng ano, ng kambing. Grabe guys. Mamantikain talaga. So, ayan. At itatapon lang yan. Ilang subo lang si Inday. <laughs> Para magkalaman lang ang tiyan. Hindi ko naman masyadong inaano yan na kumain kasi bawal sa atin yung sobrang taba, no? So, Patikim-tikim lang, limang subo is tama na sa akin. <laughs> Kasi ano eh, mamantikain. So ayan, kinainan to ng mga lalaki na hindi lang naman nila maubos-ubos sa kain. Yung gitna hindi yan nagalaw. So kumuha lang ako dyan ng kaunti para sa tanghalian namin sa ano, pagka umaga. So ayan lang. At maraming salamat sa inyong pagsama sa akin. Please don't forget to subscribe my channel, Jesirre Mix Vlog, and click all the notification bell para updated ka naman sa next na video ko. Maraming salamat sa inyo at God bless. Sana marami pang video ang inyong mapapanood sa akin. So, bye-bye. Ingat and God bless. Happy. Happy lang. Oh, bye-bye.